Ayan. So, i-share lang natin ang ating mga experiences kasi tayo ay nag-undergo ng ritual ceremony. So, yung ritual ceremony natin, ito ay isang self-empowerment. So, automatic meron tayong mga line-up ng mga activities at saka meron tayong procedure. So, of course, sa ritual na ating ginawa, so, syempre, personal natin itong experiences.
Kasama.
So, yung Magbaya Cleansing Ritual Ceremony na ating ginawa na pinangunahan ni Apo Adman. So, ayan si Apo Adman, busy-busy pa.
Hello!
Ayan. So, nag-start tayo sa cleansing na ritual para doon sa ating target na transitioning or yung self-empowerment na tatawag. So, ha?
Magta-transition tayo into ano? Into M to F? <laughs> Joke lang.
Ayan. So, nag-start ang ating practices or yung ating actual na actions at experiences ng ritual during sa travel. So, naka-experience tayo ng stranded at bagyo. So, nag-book tayo ng ating schedule dito sa Pangasinan, no po?
Oh, Lingayen.
Lingayen, Pangasinan, ng months pa yata. Yun. So, wala tayong naisip na baka magkabagyo or what. Pero nag-book tayo, nagkataon na sabi natin dadaanan natin ang bagyo at talagang mahihirapan tayo. Pero wala tayong na-receive na parang pagre-reschedule or hindi pag-travel ng ating bus. So, dire-diretso tayo. Sinabayan natin or sinulong natin yung lakas ng ulan, ng hangin, at ng baha. So, na-experience natin ang stranded. So, na-stranded tayo sa NLEX Valenzuela.
Dito makasarili ko.
Yun. Hindi, syempre intro lang.
<laughs>
Excited si Apo magdaldal. Ayun. So, na-stranded tayo sa NLEX. So, doon pa lang, doon na nag-start ang ating pag-acknowledge sa lahat ng mga dapat natin i-cleanse out. Yan. Dapat nating totally i-cut sa ating life. Mga situations na dapat nating iset yung boundaries for our protections to maintain our personal power and authority. So, sa ating cleansing, so binubuo siya ng tatlo: cutting, removing, and then setting boundaries. So, sa ating ginawang ritual na cleansing, so automatic, hindi lang siya involved sa ating mental, kundi lahat ng ating aspect, physical, mental, at yung emotional aspect. So, involved din dito, hindi lang isang specific na tao or sitwasyon, kundi in general. So, lahat ng existing sa iyo.
Yun. So, doon pa lang sa hirap na ating na-experience, so nakita natin na hindi tayo pinapabayaan ng universe or ng mga diwata ng ating mga spirit guide. So, laging merong blessings na dumarating kapag once na need natin. Yun. So, thankful tayo sa pagli-lead ng ating ritual through Apo Anan. Ayun. So, ito, ayan, kasama na.
Kasali na ba ako dyan? <laughs> Hindi.
<laughs> Excited na si Apo.
Sige, ibaba mo na lang siya para...
Yan.
Hindi, dahil kasi ang ritual na ito
<laughs> Gusto niya kita siya.
is nagsimula sa June 28 pa, no? Invite natin every month, ang Templo ng Anituhan ay tumatawag ng mga bagong diwata every month. Nagsimula ito ng birthday ko mula kay Diwatang Kanlaon, mula last year hanggang nagkaroon siya ng isang taong termino sa atin. And then nung birthday ko, dumating naman May 10, dumating naman si Diwatang Lumawig. At nitong June naman, June 28, New Moon, ay ang Diwatang Amanggualay, no? So, actually, yung pagpunta dito, parang biglaan lang din, no? One week before.
Ay, hindi siya 1 month.
Hindi siya one month. Pero ang preparation, kasi ang daming mga messages sa atin ni Diwatang Amanggualay, parang talagang pinalaki niya ang ulo natin na sinabi niya ganito, ganito ang Luntiang Agama, malaki ang naiambag niya into nation development, no? Di ba? Nation development daw talaga, o developing a nation. So, ano yung mga contribution daw natin? So, sinabi niya na ang Luntiang Agama nagsusulong ng mga katutubong pananampalataya upang ibalik ang paniniwala sa mga anito, sa mga diwata, sa engkanto, no?
Okay.
At hindi lang yon kasi parang kung ang Kristiyano, ang mga Muslim ay may Biblia, wala tayong Biblia, pero meron mga katuruan katulad ng divine order, divine will, kalooban ng Diyos and everything. Hanggang sa, yun na nga, nagsabi, nagbigay ng blessing, sobrang daming blessings na binigay sa atin ang Diwatang Amanggualay, no? Even mga ibang diwata din na workout natin. So parang biglang habang naliligo ako, sabi, puntahan mo ako. Ang tanong, saan ko pupuntahan ang diwata? So, maaari kasing pumunta tayo, yung pagpunta natin sa diwata is astral, sa pamagitan ng pagre-ritual o pagdadasal, no? When we pray, we are going, parang pumupunta tayo sa diwata. Pero this time, sabi niya, no, go to my place. Saan ang place ng Diwatang Amanggualay? At ito ay sa Pangasinan. No? Tingnan niyo sa Wikipedia, sa Google, kung sino si Amanggualay, no? Or yung pangalan is Ama.
Kasi yun yung nickname ng mga tao kay Amang Guale. Kaya pala parang ito, habang nandito ako, yung nandun tayo sa Simbahang Katoliko, di ba ang panalangin nila, Ama namin, nasa langit ka. So yun, eh nasa langit. Kaya lang dito, parang pinakita niya na since siya ang diwata ng Pangasinan, siya ay diwata ng karagatan. At nandito tayo sa Lingayen, tapat mismo ng Lingayen Gulf, kung saan naganap ang World War II at makasaysayan na noong unang pre-colonial is dito rin umano si pangalan Limahong, isang Chinese pirate.
Mm.
So parang pinakikita dito yung kayamanan ng probinsya ng Pangasinan. Although meron kang sinabi na yun nga no, so one week after, at doon nagsimula ang ritual na bago mag new moon. Kasi ngayon panahon na ito, pag napapanood niyo na ito ay bagong buwan, no?
Mm.
So dito parang binigyan tayo ng pagkakataong ano ba ang dapat nating matutunan sa buhay? Ano ba yung binibigay o pinapaliwanag sa atin ni Amang Guale sa atin? At yun nga yung sinabi nila kay na tubig kasi cleansing yan.
Mm.
So we have to cleanse. Pero sa buhay nila kay ano yan?
<laughs> Issue.
Hindi, meron kang ano eh, di ba cleansing tapos cutting off?
Yung cleansing ritual natin, meron siyang removing, cutting, at saka setting boundaries.
Meron kang sinabing, so yun, no? Mahalaga yun. I-cut mo ang sarili mo. Paano? <laughs> Sugatan ba? Yes, technically yes, kasi mahirap mag-cut off. So parang nasusugatan ang puso mo at isipan mo to detach yourself from the dirt, from the negative energies na ano mo.
Mm.
And then remove.
Mm.
Kasi na-cut mo, siyempre kailangan mong talagang no string attached.
Mm.
I-remove. Masakit din yon. Aray, aray, aray yon. Tapos, ang pinakamahirap is to set boundaries para hindi na bumalik yung mga negative entities, energies, persons into our life.
Setting boundaries. Mm.
Kasi ang hirap sa ating mga Pinoy, no, ang hirap sa atin mag-move on. Yes, mahirap umalis, pero kailangan umalis, kailangan lumayo para mag-build up tayo ng bagong buhay o bagong kinabukasan. Para din sa mga kababayan nating OFW, di ba? Ang hirap umalis ng bansa na iwan mo ang iyong mahal sa buhay. Pero kung hindi ka naman aalis, sabay-sabay kayong <laughs> mamamatay sa gutom. Di ba? So,
Kaya nga eh, 'di ba, sa transitioning or sa mga shifting or changes ng life, hindi siya madali.
So lahat ay merong cause and effect, merong exchange of energies. So ibig sabihin, pag once na may ginawa ka, kung gusto mo ng personal na kaligayahan, meron kang isa-sacrifice. So ibig sabihin, maaari mahati yung iyong attentions. Pero syempre, andito tayo sa cleansing na ating topic. So, ang pagki-cleanse natin, eh hindi din siya ganun kadali. Expect na natin na lahat talaga is masyadong chaotic, madumi, magulo, na medyo magki-create talaga ng hindi magandang environment.
Pero katulad ko minsan na kay, takot ako maligo.
Pero,
<laughs> Takot ako sa tubig kasi malamig. Pero, ang lesson doon, pwede mong timplahin ang pampaligo mo.
oo, kung modern na, yun.
Oo.
At kung masipag-sipag ka.
Especially right now, no, nasa makabagong panahon tayo, maaari na, no? Pero yun nga, as part of natural cleansing process, medyo tiisin natin kasi masakit.
Mhm. Oo. Tapos, ito din ang ating ways and ating methods or ang ating techniques. So, syempre, hindi natin pwedeng i-separate ang physical at ang spiritual. So, every time na nag-create tayo or gumagawa tayo ng mga spells, mga rituals, or mga ceremonies, hindi natin dapat iasa lang sa kanila. Kundi, kailangan din natin i-take ang ating role, ang ating responsibility, kasi tayo ang nasa physical na realm at tayo ang direct na involved sa isang situations. So, yes, mahirap gawin ang isang alam mong dapat na solutions. Tapos, malalaman mo na ang isa sa mga solutions ay ang isa sa kahinaan mo. So, mahirap talagang gamitin yung solusyon na yon. So, dito, sabihin natin na lagi tayong may choice. Yun.
We always have a choice.
So, yes, we always have a choice. So, hindi natin pwedeng isisi ang mga choices natin sa ibang tao. So, yun yung pinakang best na dapat natin tandaan na kada mali mo, positive or negative man ang na-receive mo sa actions mo, it's your choice.
Katulad din yung sinabi mo na hindi mo pwedeng isisi sa ibang tao ang mga pagkakamali mo, gayon din yung buhay mo.
Yun. Mm-hmm.
Hindi mo pwedeng iasa ang buhay mo para sa iba.
Mm-hmm.
At yung self-empowerment na sinasabi mo, Lakay, no? I think everything is self-empowerment talaga. Kasi it's about living your own life. Hindi ko pwedeng iasa, Lakay, pakinguya nga ito para sa akin, itong pagkain to.
Ah.
Lakay, pakisinghot nga itong hangin para sa akin.
Oo.
No. You have your own nose. You have your... Ito yung ano eh, meron tayong guide. Ang pangalan niya ay si Tata Imaw. Nasaan nga ba si Tata Imaw?
Andun sa Bulacan.
I have to see Tata Imaw again, no? Kasi yun ang sabi niya. Meron kayong mata, meron kayong ilong, meron kayong bibig, meron kayong tenga, meron kayong kamay.
Yung kami, yun is, we could use that. Even Tata Imaw is just an idol, no? Isang representation lang ng spiritual realms. Meron siyang mata, pero hindi siya nakakakita. Meron siyang ilong, hindi siya nakakapaghinga. Meron siyang tenga, hindi siya nakakarinig. Meron siyang bibig. So, lahat yun ay spiritual symbolism na maaari niyang marinig, maaari niyang makita, maaari niyang maamoy, maaari siyang makapagsalita through spiritual realms. But then, tayo yung may kamay at paa na dapat umaksyon kung ano ang sinabi ng espiritu. And then, katulad ng ano, yung leading by the Spirit na sinasabi, na even itong pagpunta natin is lead by the Spirit. Kaya pala, tayo pinapunta is maraming lessons tayong natutunan. Mula pa lang sinabi mo lakay, di ba? Doon sa pagka-stranded natin mula Maynila hanggang dito for 5 hours. Andun yung wisdom na tutuloy ka ba o hindi. Kasi pag tumuloy kami, pinilit namin yung baha, maaring mapahamak kami. So there is wisdom na ibinigay ang Diwatang Amang Gualay sa driver.
So ano pa nga lang din, di ba? Yung kasi ako, medyo kailangan ko talaga ng bus na may CR kung maaari. Kasi kapag once na wala, so nag-a-adjust ako sa mga tinitake ko na mga liquid. So doon pa lang na nalaman ko, so pressure na sa akin yon, so problem na siya sa akin. Yun. So,
<laughs> Binigay, 1 hour lang kami nag-travel, tapos after ng 1 hour travel, nag-stranded na kami.
may problem ka agad. <laughs> Oo.
<laughs> So sabi Diwata, oh putang ina mo, lakay, andyan yung kalsada, umihi ka na lang umihi, o maghanap ka na lang ng CR dyan habang stranded ka.
Yun. Oo nga eh. So, naging blessing in disguise siya. So, sabi ko nga, lagi may blessing. Lagi tayo, hindi tayo pinapabayaan ng diwata. So, lagi tayong may engkanto at may spirit guide, which is galing sa ating mga ancestors na gumagabay sa atin once na need natin talaga.
I think, kasi yun yata, lakay yung, ano, yung training natin sa Luntiang Agama, parang huwag kang tumingin sa negative, hanapin mo ang positive or spirituality sa lahat ng aspeto ng buhay.
Yun.
Makikita at makikita natin yung magic doon.
Oo. So, yun, be positive. Tapos, hanapin mo kung nasaan yung help na ibinibigay sa iyo at i-take mo yung opportunity yon. I-take mo yung chance na yon at gamitin mo. So, sa atin, okay lang na magkamali. So, especially sa akin sa part ko, siguro hanggang 3 fouls or 3 mistakes, depende sa cases. So, ikaw kasi ang magsiset ng times kung kailan mo sila pagbibigyan, kung may mga involved na situations or even yung sarili mo.
Kasi minsan, tulad nga yung nabanggit ko kanina, every day is a new day.
Kumbaga,
So, new beginning siya. So, pwede kang mag-start. Depende sa choices mo. So, ngayon kapag once nagkakamali ka, okay lang na magkamali. Basta limited siya. So, kasi kapag once na paulit-ulit ako kasi,
ilang beses ka magiging tanga.
so involved na dyan, lalo na kung may involved na tao. So, kung 3 times niya na ginawa ang isang bagay, so ibig sabihin, wala siyang natutunan doon sa first and second.
<laughs> Parang, <laughs> sino ba yan?
Diba? So, kapag lumampas na siya, so, pasukin natin yung word na katangahan. So, kapag inakap niya yon, so choice niya yon. So, siguro ikaw as a parang nagbibigay ng help, so mag-set ka ng boundaries or mag-cut ka, yun.
Kasi lagi kong sinasabi sa Luntiang Agama, ang bawat isa sa atin deserve to be happy. Deserve mo maging masaya at maging maligaya. Pero at what cost? Kailangan mo bang lumigaya gamit ang ibang tao? Hindi na masaya yon, di ba? Parang pang-aalipin na sa iba. Find your own personal happiness. Magkaroon ng agreement, ng kasunduan na dapat,
Yung natapik na natin kahapon, di ba, yung about sa relationship.
oh, relationship, yung bigayan, give and take.
Kapag nagkita kayo ng 2-3 times, so ibig sabihin, nabibuild na kayo ng relationship. Kapag once na may communication, so ibig sabihin, nagbibuild na kayo ng relationship.
Especially communication. Communication, no?
So ngayon sa relationship, so kailangan yung i-work out yon ng parehas. So kailangan, di ba nga, relationship, relate, tapos yung ratio and ship.
Lasyo,
So sa relate, so kailangan relatable kayong dalawa, connected kayo. Tapos yung ratio is ito yung kailangan yung dalahin, dalawa, yung role.
nagdadala. Yung actions.
Yung mga responsibilities, kailangan yung i-take.
Or parang channel, how to build up
Oo, i-channel nyo, i-attune ang isa't isa. At yung ship, so ito yung nagsisilbing mga plans, vessels, destinations.
vessel.
Ano ba yung target ng relationship na binubuo nyo? Friendship ba ito? Business ba ito? Parang tulungan na support? Yun. Master, teacher, or student, teacher ba to? So, ganon. So, sa relationship na iti-take or papasukin or gagawin, huwag nyo kaagad isipin or sabihin natin kung meron man sa subconscious mind yung plan na negative, medyo itama nyo as soon as possible.
Yung check out.
Kasi yung energies, they are moving. Hindi natin sila pwedeng itrap. Kasi kapag once na tinrap mo siya, death ang end.
Maaari din siyang lumaki.
So kapag once na may negative thoughts ka, automatic ang mai-attract or ang maima-manifest mo ay negative din. Yun. So hindi mo pwedeng lokohin yung sarili mo kung alam mo kung ano yung motibo mo or kung ano yung plans mo. Ayun.
Ayun. So malapit na tayong malapit na mag-check out time.
<laughs> Bigla no. Yan, mag-check out na tayo.
Pero anyway, actually, gusto ko lang sabihin kasi I want to acknowledge the presence of the angels o yung mga tulong na ibinigay ng Diwata during na panahon na tayo na stranded, no? Dahil kasi during that time na stranded tayo sa bus, ilang oras, ay may mga tao na nagtitinda ng kape, ng skyflakes, ng pagkain, na tumatawid sila sa daan at sumusuong sa ulan, na sila yung basang-basa.
Lakas ng ulan nun.
Pero kami, nakaupo lang, naghihintay, pwede kaming bumili ng pagkain sa kanila na hindi na kami maghahanap kasi nasa gitna ng highway.
Oo.
So I considered them, or I recognize them, and I acknowledge them as the presence of an angels. Na even ang mga diwata is nagpapadala din para hindi tayo masyadong mainip at mapahamak, ika nga.
Mga spirit guide. Okay.
So, siguro, tapos na.
Hanggang dito na lang muna. So, salamat.
I-end mo na lakay.
So, ibabahagi ulit namin ang next na technique or next na method ng ating sequence.
But this month, ang ating diwata, no? Maraming salamat, Diwatang Amang Guale, Ama, Anang Golay, ano man ang pangalan mo sa amin, binayayaan mo kami.
Ayun.
Ang next na diwata na ating papatnubay, ngayon, nandito na siya, ang Kadawla Sambad. So Kadawla Sambad, bigyan mo kami ng araw, maliwanag na daan para makaligtas kami sa paglalakbay.
So, isisingit ko rin dito yung clips ng ating quick na ritual na ginawa for cleansing. Yan. Salamat. Thank you. Yan. Salamat. Thank you.
Salamat.
Mayari na Magbaya.
Bye-bye. Love you. Bye.